Idol!
Oo. Oy, kuya.
Balita.
Patawag ka. Okey lang.
Nadampot ka raw ah.
Ha?
Nadampot ka. Trending ka ngayon ah.
Nadampot. Paano ako dadamputin?
Gago.
Nadapa ba ako?
Nasaan ka ngayon? Nakakulong ka raw ah.
Ah, nasa Hong Kong ako.
Hong Kong?
Hmm.
Di nga. Maganda na kulong.
Oo nga, parang sira.
Maganda kulungan dyan ah.
Alam mo yung balita na yan ano, tawang-tuwa na ako, tawang-tawa na ako diyan kahapon pa. Hindi nga ako yung nakulong. May ganito kagara yung may ganyan ba kagara na kulungan?
Gago, sikat na vlogger daw eh. Ganda ng kulungan mo ah.
Siyempre nakaano ako, eh, nasa maximum security compound din ako, eh.
<laughs> Sakto sa ako, sikat na vlogger.
Oo nga, sikat na vlogger.
Kalbo.
Eh kalbo, oh, kalbo, oh.
Tulisan.
Nakita ko nga medyo matulis din yun.
Tapos, malaki rin ang tiyan.
Pero mas malaki tiyan nun.
Ikaw na ikaw eh, may tattoo rin.
Kasi nagda-diet na ako.
May tattoo rin.
Oo, pero wala siyang tattoo sa braso. Wala siyang tattoo ng Team bugok.
Tang ina. Pero, nung nakita ko nga yun, sabi, sabi pa, si Charmaine pa nagsabi sa akin, tang ina, si Jason Eka, nadampot.
Oh. Ay si Charmaine. Eh, si Charmaine tsismosa talaga yun.
Sabi ko, eh buti naman, tama lang ka ako yun. Matagal na yan, ayaw pang lumabay eh.
<chuckles> Loko-loko.
Ayaw pang lumabay, gago.
Oo.
Eh, tama lang sa'yo yan.
At hindi nga kako ako yun.
Gago.
Nagtu nagtutulak ako, oo, pero stroller tinutulak ko.
Gago. Di nga.
<chuckles> Oo nga.
Ikaw na ikaw eh. Tapos Jason pa pangalan. Jason.
Jason Jason Go pangalan nun.
Oo nga, Jason.
Ah, ako J oh, Go.
Jason Gago. O, ikaw nga yun. Ikaw yun.
Eh, ako si J Jason nga ako, eh.
O, Jason Gago nga. Ikaw nga yun. Jason Gago.
Hindi nga, Jason Go lang yun, ako Jason Nge, oo.
Ah, Jason. Putang ina.
'Pag sinabing nakulong ano, Jason Nge, oh, putang ina ako yun, si Jason Bunge, oo, ako nga yun.
Da, gago, dami nagtatanong sa akin. Si Pakboi daw ba eka na ano, nadampot?
Bakit daw?
Siya ba eka yung nasa balita? Sabi ko, ano?
Oh.
Sabi ko, oo ka ako, adik ako talaga yun eh. Tama lang ako sa kanya yun.
<laughs> Adik lang ako kay Charlie White. Ay.
Hmm, hindi nga, hindi ka nakakulong? O nakapagpiyansa ka na?
At ah Actually, sa sobrang lakas ko sa ano, sa mga customs at saka sa mga ano, gobyerno. Nagpa-picture lang sila sa akin pagkatapos ng hulihin tapos tumakbo kaagad ako dito sa Hong Kong.
Gago. Nakapagpiyansa ka?
Hindi, charot. Lunes Lunes pa kami nandito.
Magkano piyansa mo?
Ah? Malay ko, hindi naman ako nakulong, eh.
Magkano piyansa mo?
Hindi naman ako nakulong, paano
Gago nito. Ah, nagtatago ka ngayon ano? Nagtatago ka?
<laughs> Yun ang iniisip ng iba, nagtatago daw ako sa Hong Kong.
Tang ina mo. Ang tibay mo talaga sa Hong Kong. Ayan mga bayaw, nasa Hong Kong daw po si Pakboi ay nagtatago, ah, dahil sa kasong droga.
Oo. <laughs> Loko-loko. Biktima lang tayo pero nagbago tayo.
Gago, ayaw pa magbago, maglubay ka sabi ko sa'yo, lubayan mo yung droga.
Si tita nga tumawag sa'kin tumawag sa'kin si tita kaninang umaga nag-aalala, sabi ko, "Nasa Hong Kong ako ta." Sabi ko, hindi na
Gago nagsindi nga si ano, nagsindi nga si mama ng kandila. Para sa para sa'yo.
Bakit, namatay na ba ako? Bakit?
Pinagsindi ka nga ng kandila.
Kasi kung ano-ano pinagkukuwento ni Charmaine, yung si Charmaine talaga, puputulin ko dila niyan pagka nakita ko yan.
Gago kinukumbinsi kami ni Charmaine, "Uy, si Pakboi eka 'to, adik talaga 'to, ayaw lumubay."
Ay, grabe talaga. Ah, andiyan andiyan ba, nandiyan ba?
Wala, wala. Ayun pinadampot ko.
Ah, pare pangit na kausap yun, dapat talaga padampot mo yun.
Pada pinadampot ko, adik din yun, eh. Panay uwi dito, eh.
Ay, oh, adik.
Tang ina 'yan.
<laughs> Gina gina ginagawa na lang niyang ano 'to, uy! Yabang naka-nebox yan, ah.
Pero hindi ka nga nakulong? Sabihin mo sa kanila totoo nga.
Hindi nga. Hindi nga, nag-post na nga ako, eh, sabi ko hindi ako nakulong.
Popular ka, eh, popular ka sa Facebook.
Sheesh.
Yabang. Tangina pwede pala sa kulungan 'yan?
Oo, kasi nga nasa highly recommended ako na ano, eh. <chuckles> Ano bang tawag dun?
Highly recommended na kulungan.
Ma nasa maximum highly recommended ano ako, eh. Basta yun, security guard, yun.
Security guard.
Yun na yun. Dito sa ano, kulungan na 'to, ano, masarap kasi may comforter, tapos may may lamp, ayan, may lamp, tapos may Ay di no, yung mga kosa-kosa ko dito, mga pakita ko sa'yo mga kosa ko.
Sino kasama mo sa kulungan? Mahina ano, mahina signal diyan sa kulungan ano?
Eto run et eto kasi runner eto kasi runner 'to, runner.
Mahina signal sa kulungan.
Eto 'to, 'to, 'to. Yan. Ayan, runner yan.
Ay, ayan ayan talaga matagal na sa kulungan dapat 'yan.
Runner ko yan. <laughs> Ayan, yan, yan. Tsaka dito may mga laptop kami sa kulungan, eh.
Ang laki ng kulungan niyo, ah.
Oo, ganun talaga. Hindi malaki, makalat yung kulungan namin. <laughs> Eh, kulungan nga, eh.
Eh, di peke pala yung balita.
Oo, peke. Kaya wag kang masyadong ano, matakot. Ah, safe tayo dito and we're all goods.
Hindi. Hindi ako natakot, natuwa nga ako, eh.
Ay, hindi, wag ka matuwa kasi hindi ako yun. <laughs>
Sabi ko, buti nga kako kay Pakboi tama lang sa kanya yun. Ayan, tingnan mo wala signal sa mahina signal talaga sa kulungan.
Ganito lang ang inu ganito lang ang inu ganito lang ang inumin namin dito sa kulungan.
Sosyal. Ganda ng kulungan mo naka-Evian ka pa. Tangina.
Siyempre.
Hindi, tumakas ka nga, eh.
Alam mo ba tawag dito? Salt water to.
Mahina signal sa kulungan.
Naku, walang signal.
Oh, hindi.
<laughs>
Wala ba?
Ayan. Mahina, mahina.
Mahina?
On ang pangit mo, ang pangit, ang Chucky, Chucky.
Eh, Chucky. Loko-loko ka. Chucky mo mukha mo.
Chucky, Chucky oh.
<laughs>
Bugok Chucky yun, hindi Chucky.
Ah, Chappy ba yun? Ayun pinsan mo.
Eto, Chaka, oh.
Ayan, Chucky yan.
Chaka.
<chuckles> Tsaka talaga yan.
<laughs>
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 Ako utang, mekos-mekos mo na yan, pre.
<laughs>
Sobra na.
Insan!
Sobra na tsaka niyan.
Next next ulit, tornado!
Oh, yung pinsan mo, yung pinsan mo, kamustahin mo naman nakakulong, eh.
<laughs> Kaya nga, Pakboi.
Uy, kumusta ka na, pinsan? Mahaba pa rin baba mo, ah.
Naku, kaya Pakboi mag-ingat ka sa mga nagpapa-picture.
<laughs>
<laughs> Gagi trending ka ah.
Ha?
<laughs>
Eh, nasa kulungan, nakakulong nga yun.
Paano hindi trending? Sinisira nga ako. Sabi nila, nakakulong daw ako, nahuli daw ako sa drugs, ganito, ganyan.
Ikaw nga yun loko. <chuckles> Ikaw nga yun.
Ha?
May pa-Jason ka pa, ah.
Eh, social pala ako kasi J- ang pangalan ng Jason Go. Ay, ako, ang pangalan ko Jason Nge.
Oh. <laughs>
Gago, bobo ka rin saka bobo rin kung si Pa naisip ko kung si Pakboi yun napakabobo naman niya kung yung gagawin niyang palayaw, Jason din. Bobo ka talaga ano?
<laughs> May, may send ako sa'yo mamaya.
Bobo talaga si Charmaine.
Send, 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 oo, oh, sa bahay talaga, putulin ko dila ng babae na yun. Eh, yun.
Sabi ko, "Putang ina"
Tinatagong pangalan Jason. <laughs>
Tatago itatago sa pangalang Jason, putang ina, eh, pangalan mo yun, eh.
Jason di ba? <laughs>
Napakabobo talaga ni Charmaine.
Kaya nga, ano ka ba? May, may bago pa ba dun? Ano bago dun?
Diyos ko. Pero pinipilit niya sa amin kagabi, eh. Nadampot ka nga raw.
Kagabi nga, ayan. Pati si tita nag-aalala to nga mo kalokohan to.
Ikaw daw yun.
Asan ba, ano, Chin, asan ba yung kapatid mo na yan?
Ano, pinauwi ko na ulit.
Ay, umuwi na ba?
Oo. Yan sa duluhan.
Yan.
Ay, nasa bypass.
Ay, kung inabot ko talaga yun, ay, naku, tanggal talaga di salamat siya. Tatlong araw dito, ay go makalabas.
<laughs> Kailan babalik mo?
twenty-six.
Ah, twenty-six pa laya mo? <laughs>
Hmm.
At twenty-six lang makakalaya na siya.
<chuckles> Ay, loko-loko ka.
Oo.
twenty-six makakalaya ka na?
Oo. Oo, sige.
<laughs>
twenty-six laya na ako.
Sige, sige. Hindi ka namin dadalawin, ha.
Ano ba gusto mo?
Saglit lang pala, eh.
Ano gusto mong pasalubong, mineral?
Ayoko, papa-blotter na kita dito baka mamaya madamay pa kami.
Hintayin mo ako pumunta diyan. Pag pumunta talaga ako diyan, ubusin ko talaga lahat ng sapatos mo.
<laughs>
Gago papa-blotter kita, bawal ka ng pumunta dito mga two, two kilometers malapit sa bahay namin.
<laughs> Two kilometers. <laughs> Hindi walang magagawa yung gwardiya nyo dyan pagka sinabi ko, tara picture tayo. Sige po, pasok na kayo.
<laughs>
Ah!
Ah, kaya ka nadadampot, eh. Panay pa-picture mo kasi, eh. Ayan, picture pa more.
<laughs> <laughs> Ah, ano?
Dampot pa more. Ay sige, Pakboi.
O, pat Ah.
Pakboi, patino ka na diyan, lubayan mo droga, lubayan mo droga.
Oh. Hindi na nga ako nagdodroga.
Ayan, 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 huling-huli, oh.
Kulit mo na.
Nangangali ka pa rin, eh.
Hindi. Nagbago na nga ako eh. Kulit mo lang eh.
Sige na, sige na.
Hindi na.
Sige na, sige na, ba-bye na. Lubayan mo droga, baka matira ka pa sa puwet diyan.
Iya. Yeah. Hindi na ako nagdodroga eh. <laughs> Sige na, matulog na ako.
Sige na, mag-ingat ka diyan sa kulungan, ha. Ba-bye.
Bye-bye.
Love you.